Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ang maging maunawain sa mga nasasabi ng magulang ay iyong dapat na gagawin, ang magbibigay lalo ng masayang araw sa tahanan, at good vibes ng swerte, sa mga gustong mong magawa ngayong araw, matapos mong mapagbigyan ang kanilang magustuhan na makakaya mong magawa, at iiwasan mo lang ang deal sa mga dalawa ang kasarian na babae dahil may swerte silang mas malakas sa iyo ngayong araw, magagastusan ka lang sa kanila kung sila ay makakausap ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay unahin mong bigyan ang minamahal kung ikaw ay mayroon ekstrang pera, nang patuloy na sumasaya ang gabay, at nang lagi kang mabigyan ng mga katalinuhan sa paggawa ng pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, ang maging malambing ka sa minamahal, nang lalong gumanda ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan, na magkasama sa paggawa ng ikakaasenso sa pamumuhay. At ang Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number seventeen, number twenty-five at number ten.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may usapan sa mga kamag-anak, ay dapat na ikaw ay tumuloy dahil makakagawa kayo ng pag-unlad. Para sa inyo ang pwedeng maging pag-uusapan ay magiging maayos ang resulta ayon sa iyong gabay. Ang pinapahiwatig ng gabay kung may anak na pangarap na isang pagnenegosyo, ay wala pang senyales na maayos na swerte, maghintay pa ng may kusang gagabay para makapagnegosyo ng maayos. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema na pwedeng mangyari, ang dapat ay maging maingat sa lahat ng bagay sa paggawa at pagkilos, at doon mo mapipigilan ang senyales na suliranin sa hanap buhay. At ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number ten, number thirty-four at number twenty-five.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may deal ka sa mga kapatid at magulang ay huwag mong kakalimutan, at siguradong makakagawa kayo ng mapagkakasunduan sa usapang pamilya ang magagawa at pag-unlad ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita, lalo na kung ibang tao, dahil sila ay magdadala ng bad energy sa tahanan, kaya huwag magpapasok sa kabahayan ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay maayos, walang senyales na problema. Maging masipag ka lang sa mga gawain, ang dapat mo lang iiwasan ang mga discussion sa trabaho, nang maging masaya ka sa buong araw sa hanap buhay. At ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number fifteen, number thirty-four at number twenty-seven. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may senyales na may makakausap ka, na laging nakikita mo na malapit sa iyong pamilya. Okay naman ang kanyang aura kung talagang may gagawin siyang proposal na hanap buhay, kaya iyong pakinggan at baka makagawa kayo ng bagong other income, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa paglalakbay kaya kung may mga lakad ay ipagpaliban mo muna, kung makakaya mo nang hindi ka magastusan o maabala. Sa ibang pahiwatig kung ang anak may ilalapit na pagkakakitaan, dapat mong lagi siya mabigyan ng advice para mas makabuo siya ng maayos na plano para kumita ng maayos na pera. Sa trabaho, ay wala kang problema ngayong araw, kung magagawa mo makaisip ng bagong pamamaraan sa trabaho na kayang mapabilis na maayos ay iyong gawin, dahil mag-uumpisa ng swerte mo sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ang dapat ay may mahaba kang pasensya dahil doon lalong sasaya ang pag-iibigan. At ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color gold, number ten, number twenty-five at number sixteen.
Leo, ngayong araw ay pag-iingat ang pahiwatig para sa iyo, kung meron kang kakausapin, lalo na kung lalaki ay maging maingat, o iwasan muna ngayong araw magagawa na madadalan kanya ng suliranin, lalo na sa pera, pero kung hindi mo matanggihan, ay maging mas matahimik ka na lang nang wala kang makuha na bad energy, at isa mo masaya na magawa, ang makadalaw ka sa magulang dahil madaming kayo pwedeng mapag-usapan na makakagawa ng ibang idea ng pag-asenso sa pamumuhay, ang pahiwatig.
Sa iyong pera ngayong araw, kung may extra kang pera, ay pwede mong maabutan ang mga anak at minamahal, pag-unlad lalo ang kayang igabay sa kaalaman sa paggawa ng pagkakaperahan, at pwede ring makatulong sa magulang at kapatid ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na tampuhan, maging maunawain ka lagi, at maging masaya kang mga kausap ng mga kapamilya, nang laging may grasya ng pag-asenso sa pamumuhay, at ang Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink number twenty at number thirty-four at number fifteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan kayo ng mga kamag-anak o magulang ay iwasan mo muna dahil may iikot na hangin, na may makakagawa ng tampuhan, kaya umiwas ka muna para ang relasyon ay mapanatiling maayos, at ngayong araw ay maging strikto sa ibang kausap, dahil sa ganoon mo magagawa na ikaw ay swertihin, ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa tahanan kung may bibisita na kamag-anak na galing sa malayong lugar, nang biglaan ay masaya na pakisamahan, may maibibigay silang swerte sa pagtutulungan ng bawat pamilya. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig, kung may
Plano ng isang bakasyon ay pilitin na maituloy ng lalong magbigay ng positive energy sa pag-iibigan ng swerte, at sa iyong pera ay pagsisinop, kayong dalawa ng minamahal, ang pwedeng gumastos dahil may dalang swerte sa inyo ang perang hawak ngayong araw, at ang Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white number twenty-two, number twenty-five at number fourteen. Libra, ngayong araw kung may biglaang dumating na makakausap, na negosyante ay dapat mo lang pakinggan ang kanyang sasabihin, para mapag-isipan mo kung may project kang iba ay pwede mong makasama, at talagang makakaganda sa iyo kung makukuha mo, na magkasundo kayo at magtiwala sa isa't isa, at maganda naman ang iyong aura ngayong araw, sa pakikipag-usap na magagawa sa pamilya, at sa mga magulang, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ay maging maingat ka lang sa buong araw, may senyales na problema, kung magiging padalos-dalos ka sa paggawa at doon pwede mag-umpisa ang suliranin sa mga kasama sa hanap buhay, at sa iyong pera dapat kang mas maging maingat, kung maglabas ka ng pera dapat ka na mapagsuri, para ang pag-asenso ang iyong magagawa, na paglalabas ng pera, pag masaya kang maglalabas ng pera, ay may swerte sa iyong magagawa. Sa tahanan, ay pag-iingat sa mga kalusugan, may senyales na may dadalaw ng hanging nagdadala ng ikakahina ng kalusugan, laging mag-ingat sa mga kinakain, ayon sa Gabay Kalusugan sa Pamilya, at ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number fifteen, number twenty-six at number twelve. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pupuntahan kang meeting o okasyon, ay dapat na matuloy na huwag masyadong maaga, para maipon mo ang iyong katalinuhan. Kung may pag-uusapan ng makaiwas ka sa mga tricks nila na hindi ubra sa iyo ang pahiwatig, mayroon ka naman na magandang karisma ngayong araw, na mabilis mo mapagkakasundo ang mga may tampuhan ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ang isa pang pahiwatig kung may deal ka, at ikaw naman ay maglalakbay ngayong araw, kung ang pupuntahan ay pwedeng kumita ng pera, at magagawa mong pabor ang pwedeng mong makuha ang pinapahiwatig ng gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang pahiwatig maging maingat ka dapat sa mga gagawin sa trabaho sa buong araw, dahil kung lagi kang makikipag-usap ay may maiinggit lang sa iyo ng lihim, kaya mas gumawa ka ng matahimik, at baka makita pa ng iyong boss ang kahusayan sa trabaho. At ang Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number twenty-four, number ten at number sixteen.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos, kung may gagawin na paglalakbay kung ikaw ay may kakausapin, gawin mo at andoon ang iba mong swerte sa ikakasaya ng pamumuhay, at huwag ka rin muna makiayon sa mga ibang dating nakausap, kung may iaalok na pagkakaperahan, dahil walang senyales na magiging maaayos ang lahat, dahil pwede na kayo maging magkaaway pa sa hinaharap ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, ay napakahina ng kanilang enerhiya ng swerte, kaya iyong sabihan na kung may deal, na mabait at mahusay na magsalita, ay gawin nilang makiayon kagad para hindi sila madalaw ng ikakalungkot. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maayos ngayong araw, kung gustong mag-invest na iyon namang napag-aralan na at kahit maliit ang kikitain ay gawin mo dahil makakatulong sa pamilya sa hinaharap. Sa trabaho, may senyales na maayos ang buong araw sa mga ginagawa, pwede kang mahangaan ang iyong kasipagan ng mga kasama sa trabaho, at good sa paningin ng ilan sa iyong superior, at baka ang isa sa kanila ang makakatulong sa iyo sa pag-asenso sa hanap buhay sa hinaharap. At ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-two, number forty at number thirty-one. Capricorn, ngayong araw ang mga plano ng pamilya para makabuo ng isang pagnenegosyo, at mas mainam na lagi ninyo mapag-uusapan, para kung may mailalagay kayong mga bagong idea, ay pwede ninyo ituloy basta laging maingat sa gagawin na pagkuha ng tao, ay magagawa ninyo na maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay may maayos na araw sa iyong mga gawain, walang senyales na problema, ang iingatan mo lang magbigay kagad ng pagtitiwala, at dapat ay may karamutan ka muna ngayong araw sa pagtulong, at gawin mo ang iyong mga gawain at nang makuha mo ang atensyon, para makalapit ka sa pag-unlad sa hanap buhay. Sa pera ay ang minamahal at magulang lang ang pwede mong mabigyan ngayong araw, para ang swerte ay lalong gumaganda sa inyo sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, dapat ay may masaya kang aura na makakausap ng minamahal, nang laging maalisan ng bad energy ang pag-iibigan, at ang Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero color green and color white, number eighteen, number twenty-four at number forty. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may nagawa kang deal ng nakaraang araw, ay may dapat ka pang ayusin at sila ang dapat na kumontak sa iyo, nang malaman mo talaga na interesado sila, pag ganoon kung magkaroon ng kasunduan, ay magbibigay ng pag-asenso sa iyong pamumuhay ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maging mahaba ang pasensya mo sa usapan ng buhay pamilya, sa mga magulang, at dapat ka rin umiwas muna sa mga maliitang pagkita ng pera magagastusan ka, nang wala kang kalaban-laban ang pahiwatig. Sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas ng pagpapautang sa ibang tao, mas naaayon sa pamilya itulong ang pera kung mayroon kang ekstrang pera, kung may lalapit sa iyo ay tulungan at kasaganaan ng pera ang magagawa mo pa. Sa trabaho, ang pahiwatig ay bawal sa iyo muna na makisama sa mga kasama sa mga kasama sa trabaho, dahil tukso sila ng kabagalan sa iyo sa mga gawain, at iwasan mo talaga ang magtiwala muna ngayong araw, para hindi ka mabigyan ng ikakalungkot sa trabaho. At ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number sixteen, number thirty-four at number nine. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may okay kang aura at maganda ang positibong enerhiya mo. Kung iyong gagamitin sa pakikipag-usap ay makakagawa ka ng maayos na deal, at kung sa mga gagawin na paglalakad na kasama ang sino man sa pamilya, ay dapat kayong matuloy dahil may senyales na makakatagpo kayo ng tao na magkakatulungan sa ibang plano para sa ikakasaya sa pamumuhay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, kung may biglaang bibisita sa bahay, ay huwag nang papasukin ng makaiwas sa dalang nilang kamalasan, ang pahiwatig ng gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na problema. Nakasama sa trabaho na tao, dapat ay laging naninigurado at laging alerto na maingat ka sa buong araw, sa pagtitiwala ng maging maayos ang iyong araw sa trabaho, at huwag talaga makisama muna ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay, at ang Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-four, number thirty-six at number seventeen.